May isang babae, ang pangalan niya ay Ellie, at siya ay eighteen years old. Pero malalagay sa malaking gulo si Ellie dahil isang araw, nung kasama niya ang boyfriend niya na mag-relax, nanonood ng mga pelikula, naglalaro ng video games at kung ano-ano pa, ay sinasabing umiinom din sila at naninigarilyo ng kaunting zaza. Pero umalis ang boyfriend niya para pumasok sa trabaho. At si Ellie, kahit medyo nahihilo sa alak, ay naisip niyang perpektong oras ito para pumunta sa department store at mamili ng pangpasko. Kaya kinuha niya ang isang bote ng vodka at kaunting zaza, sumakay sa kanyang S U V at pumunta sa department store. At habang papunta siya roon, ay nakikinig siya ng music at nag-i-enjoy. Dumiretso siya sa parking lot at nagpark sa isang parking spot. Pagkatapos ay bumaba siya ng sasakyan at pasuray-suray na pumasok sa department store. Pero nang dumating siya sa parking lot ay may mga nakikita sa kanya na pasuray-suray at mukhang lasing. At ilan sa kanila ang tumawag sa pulis at nagsumbong tungkol sa kanya. Kaya mga isang oras ang lumipas ay dumating ang mga pulis sa department store. At doon ay nakita nila si Ellie na nakaupo sa kanyang sasakyan sa parking lot. Nilapitan siya ng isang pulis.
I'm sorry, hello?
Hi, miss. I'm Officer Coster with the Crystal Lake Police Department. Um, we're just talking to you because we got a compl- couple complaints um, that you might have been swerving on the road.
Bumaba siya ng sasakyan at sinabi ng mga pulis, "Narinig namin na parang lumiliko-liko ka habang nagmamaneho." Sabi niya, "Ah, inaayos ko lang ang music ko." Pero duda pa rin ang mga pulis kaya hiningan siya ng I D. Kaya bumalik muli si Ellie sa sasakyan para kunin ang kanyang I D. Sinundan siya ng isang pulis papunta sa harapang upuan at itinapat ang flashlight sa ginagawa ni Ellie. Nakita ang pulis ng bote ng vodka na nakatago sa ilalim ng upuan pero hindi muna siya nagsalita. Sa halip ay tinawag nila si Ellie pabalik at tinanong siya ng kaunti. Nagbigay si Ellie ng mga normal na sagot tulad ng, "Ah, namimili lang ako para sa Pasko." Pero tinanong siya ng pulis.
We have a little bit of a problem, okay? So I'm gonna give you an opportunity to be honest with me, okay? Because when you opened your door, I saw the bottle of vodka.
Lagot na si Ellie. Sabi ng pulis, "Diyan ka muna habang chinecheck namin ang sasakyan mo." Naisip ni Ellie, kung ichicheck nila ang sasakyan ko, makikita nila ang vodka. At baka pati ang zaza at malalagay ako sa malaking gulo.
Kaya't sinabi niya agad yung unang pumasok sa isip niya.
Okay.
You don't have the warrant to do that.
Actually, I have probable cause because I observed alcohol and
You, you don't.
Pero hindi sumusuko si Ellie. Talagang ayaw niyang i-check nila ang sasakyan niya. Nagsimula siyang maging aggressive.
unfortunately, okay, we're not, we're not doing this.
No, I have a right to not let you search my car. I have a right to not let you search
Ellie, Ellie,
Ellie,
my car.
Ellie, Ellie.
Ellie, we're not, we're not doing this.
Pero sabi naman nung isang pulis, kitang-kita namin ang Zaza sa bintana. Wala siyang pakialam dahil kumbinsido si Ellie na tama siya at handa niyang ipaglaban ito hanggang sa huli. Pero naging pasensyoso ang mga pulis sa kanya.
These are your choices. You can go stand by that squad car with these two gentlemen, okay? That's your, that's your first choice. If you do not want to do that, your second choice is I'm gonna put you in handcuffs, okay? So which do you choose?
You can't search my car without a warrant.
Which, which do you?
Kaya boom, pinusasan siya. At hindi ito nagustuhan ni Ellie.
Please don't handcuff me. I'll go with them to the car. I'll go with them to the car right now.
Ellie, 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 Ellie.
Please don't handcuff me.
We already spoke about this. We gave you the option.
Don't handcuff me.
Do you have her hand?
I'll go to the car with them right now, please.
Do you, I need, you
I have it.
I,
I have it.
have her hand?
I have it.
I'll go to the car with them right now. Please don't
Ellie,
Ellie, we're not gonna do this.
handcuff me. I'm trying to walk.
Ellie, Ellie,
We're not gonna do this. Here.
I'm trying.
stop. You got her?
I, I can't be handcuffed. Please, I'm trying to walk to the car.
Ellie, stop.
I can't be handcuffed.
Stop.
I can't be handcuffed.
Stop. Stop it.
Take me out of the Take me out of the handcuffs.
Dinala nila si Ellie sa likod ng sasakyan ng pulis kung saan nagsimula na siyang mawalan ng kontrol. Kaya sinubukan siyang pakalmahin ng mga pulis.
Take a deep breath. Listen to me.
Can you please take the handcuffs off?
You, you, you have to listen to me.
Ellie, Ellie, listen to me. Take a deep breath right now.
Stop talking. Stop talking.
Take a deep breath. Ellie, take a deep breath for me.
Chill.
Take one right now.
Chill.
I'll sit here if you take off the handcuffs. If not, I'll run out.
Okay.
He can buckle me up if you take off the handcuffs, please. He can't buckle me if not.
Sweetheart, I, sweetheart, I cannot.
At kagaya ng nakikita mo, hindi siya kumalma at lalo pa siyang naging out of control. At habang nangyayari ang lahat ng kaguluhan, ay nahulog ang vape ni Ellie mula sa kanyang bulsa. Kaya kinuha ito ng pulis.
I need to take the vape. Okay.
No, you can't.
All right, come on.
You can't. Then give me twenty-seven dollars because I just paid all my...
Listen, I'm,
I paid it.
I'm gonna, I'm gonna, I'm gonna put it in your car. Okay.
You're gonna put it in my car?
I'm gonna put it in your car right now. Okay. I'm gonna, no, you can't.
Can I hit it first? Please put it in my car. I just paid twenty-seven dollars for that. And I need that. Please. Please put it in my car.
Sinubukan ng mga pulis na kapkapan siya at hanapin ang iba pa habang lalo pa siyang nagwawala. At dahil hindi na siya makontrol, ay napilitan silang ilagay siya sa tinatawag na wrap.
Isang full body restraint, parang posas pero para sa buong katawan. Tinatry nilang ilagay si Ellie sa wrap habang siya'y sumisipa at lumalaban sa bawat galaw.
Stop trying to bite.
Ellie, stop digging your fingernails into my hands.
You bite him, he
Sa wakas ay nakontrol na nila siya.
Shut the f- No, I can't go in an ambulance. I will not in my head. I can't go in an ambulance. If you call my sister right when you get the...
Okay, hey, Ellie.
I can't go in an ambulance. My stomach just hurts.
Stop. Stop.
Let go of my stomach down.
Ngayon ay nakawrap na siya at nilagay ulit sa likod ng sasakyan ng pulis. Pero isa lang ang nasa isip ni Ellie.
Who has my vape? Who has my vape? Who has my vape? Who has my vape? Who is gonna answer? Who has my vape?
Nung kinuha ito ay talagang nawalan siya ng kontrol.
Ah! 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 Why aren't you answering? Ah! Why are you guys helping me? Please help me! I hate cops!
Dinala ng mga pulis si Ellie sa presinto kung saan pinalot nila ang buong ulo niya. Siguro dahil pagod na silang makinig sa mga reklamo niya at nilagay siya sa isang holding cell. Nang nalaman niyang kailangan niyang magstay doon ng magdamag, ay nagwawala na naman siya.
If my parents bail me out tonight, if they bring me to the judge.
No, you don't have a bail until the judge sets it. You'll be fine. You'll be fine.
No, I won't!
You'll be fine. Mm-hmm. It's just this right now.
I really can't be here tonight. I can't.
It's gonna be okay.
I can't be here tonight. It's not gonna be okay. You don't
Sa huli ay kinasuhan nila si Ellie ng D U I, battery of an officer at iba pang mga krimen. Anim na araw siyang nakulong bago tanggapin ang plea deal na may dalawang taon na probation at maliit na multa. At by the way, narito ang kanyang mugshot.